Hi, lunchtime na! Ito yung handa ng birthday celebrant namin, eighteenth birthday niya. Ayan, oh. Ito, Shanghai. Ito, chicken, chicken. Tapos ito, nandito na kasi ako sa kwarto ko, shrimp. Kanina pinakita ko na sa inyo, ang ganda ng table, ang daming tao na eh. Ayan, palibot ng bahay ko. Ang ganda, diba? Oh, yung mineral water ko yun. Ayan, ayan, ayan. Ang bahay ko. Oo. Palibot ng bahay ko. Hi, si Sister Glenda. Lunchtime! Kain tayo! Here. Kain tayo! Sarap. Lunch! Lumpia Shanghai. Oh, yan. Sarap niya. Lutong bahay yan. Happy lunch!